Siguradong ika'y mapapahamak. Tago yung ugali noon.
Nino?
Noon. Nung nanliligaw kay Rose, tago. Hindi ko maano yung ano, ugali.
Siya?
Hindi ko mahanap.
Ay, mahirap pag ganun.
Oo.
Mahirap pag ganun, no joke. Ay, parang basta mahirap pagtago yung ugali.
Mahirap yung ilabas yung tunay na ugali dun.
Kasi kung tunay na may gusto siya kay Rose, kung tunay na nanliligaw siya kay Rose, ipapakita niya kung sino siya.
Mm.
Kasi si Rose na yung bahala. Si Rose na ang bahalang humusga. Kung tanggap ba siya ni Rose o gusto siya ni Rose, kung bibigyan ng chance ni Rose na
Mm. Si Isuyat. Si Isay man ini.
manligaw sa kanya.
Napakadako na nag-add naliputa.
Mahirap pa ganun pagtago yung ugali.
Pero para sa akin, ayoko doon. Ayoko. Hindi ko bet.
Sino ito?
Ang isang tao, pag gusto ang isang tao kung manliligaw, ang isang lalaki,
Tsaka hindi, sa una pati, hindi magsisinungaling yun. Hindi kang pupunta sa malayo.
Bakit halos lahat na nag-add friend sa akin nakakaano?
alam mo Grace, ang isang lalaki pag once, ako sasabihin ko na, ang isang lalaki once na may gusto sa isang babae, hindi yan natago.
Uy, putang ina.
Mm.
Papakita niya kung sino talaga siya.
Mm.
Kasi babae yung parang, basta isa lang talaga yung ano ng lalaki, isa lang yung utak ng lalaki na pag niligawan ko to, parang ipapakita ko sino ko, bahala siya kung tanggap niya ako. Kasi siya yung masasaktan na itatago niya tapos malalaman ng babae na ay ganito pala ugali niya, di mas lalo siya masasaktan, hihiwalayin siya kung sakali na rin sila.
Mm.
Kaya mahirap kilalanin yung lalaki na hindi man sinasabi ko yung about kay Rose dun sa manliligaw niya, hindi ko naman yun dinadown na baka sabihin mo ano, na grabe ako, ganyan.
Yeah.
Hindi ko naman sa inaano, pero sana ano, sana maging maayos din kayo, ganyan, kung sakaling ano, maayos yung pagsasama ninyo, hindi yung tagtaguan kayong dalawa kasi pangit yun. Hindi yung liligawan ka niya na di mo alam yung totoong ugali.
Yeah.
Yung, ay, kilig-kilig.
Magpapaligaw ka sa isang tao, lalo na pag alam mo yung alam, kahit sabihin natin mabait, o madali lang mapakitang mabait.
Tsaka ang isang
Yeah.
Magdala,
tao hindi yan magpapasama sa barkada.
Tama ka. Totoo.
madaling mag-acting na mabait.
Buknoy.
Pero di mo alam na may nagawa pala yun na ganito, ganyan na marirealize mo na,
Natutuktok na yung bulldog.
oo.
Buknoy. Hindi pati yan dapat sasama ng barkada eh. Kung interested talaga yung lalaki. Kasamang barkada ay.
Oo, mag-iisa lang yun.
Pag gusto ka ng lalaki, kahit malayo ka, kahit wala yung kasama, pupuntahan ka niya.
Mm.
Kahit nasa, saan nga kayo?
Ano, dinala kami nun sa ano,
Kabusay.
Hindi, saan nga ikaw?
Makugon.
Ako ba?
Makugon. O kahit mag-isa ka niyan, doon kung mahal ka niya, pupuntahan ka niya. Oh, legit. Hindi yan gagawa ng rason, ay ganito niya, wala kasi akong kasama. Bakit? Inutusan ba? Kung mahal mo to, di puntahan mo ko ba? Natural, babae naman ako, ganyan.
Mm, katulad ko pinuntahan ako kahit malayo ako.
O, tingnan mo yun. Wala pa yung motor, ah.
Mm, hindi marunong magmotor.
Wala pa yung motor, pero tingnan mo, nag-date sila na andyan sa 7-Eleven.
Alas 7.
Wala sila sa dilim.
Alas 7.
Oh, siya nga. Ang tunay na manliligaw nasa liwanag. Manliligaw ka pa lang, nasa dilim agad kayo.
Yes. Di nga natin alam na dun tayo dadalhin Rose, eh, ikaw talaga. Sabi ko sa'yo
Abay,
Bakit malayo?
kilalanin mo muna yung lalaki.
malay ko baga.
Malayo?
Ha? Oh.
Malayo?
Kabusay Purok Dos.
Tapos nadatnan namin mga barkada giinom, ganun baga'y maayos na lalaki.
Nag-iirinuman, no?
Yan, nasama ka agad sa ganun, Rose. Dapat di ka agad nasama.
Malay ko baga doon kay.
Lalo pat dapat di ka naman sasabi, di ka naman sasama nang di mo alam kung saan.
Ang alam ko ay dyan lang sa malapit yan sa may burgeran talaga. Yung baga sa may tindahan.
Yun nga din ang alam ko kasi di nga ako nagdala ng pera kasi akala ko diyan-diyan lang.
Ba't dinala ka dun? Tapos pagdating mo dun, madadatnan mo, nag-iirinuman o baguhan pa lang kayo dito. Hindi niyo alam yung buong ano. Saka manliligaw mo pa lang yung sinama ka na sa malayo.
Oo. May ganun bang lalaki? <laughs>
Pero di rin naman natin mahuhusgahan yung isang tao na malay mo rin naman,
Kahit na sabihin natin na mabait siya, iba pa rin.
malay mo naman mabait siya. Mahirap din naman husgahan yung isang tao, pero suggest ko lang kay Rose na huwag ka agad sasama sa malayo.
Bait-bait pa rin.
Lalo pa't manliligaw mo pa lang.
Yun nga, hindi pa niya kasi nailalabas yung tunay na ugali.
Hindi mo pa kilalang kilala kung sino talaga siya. Hindi mo pa alam kung
Bakit hindi pa sila tuyo?
anong tunay na kilos niya.
Alam mo kung bakit yan may binibigay, mayroon kasi yan gusto. 'Di ba, Boknoy?
Kasi madali lang talaga, sa totoo lang talaga madali lang talaga mag-acting na mabait.
Oo, gusto niyan may makuha ay agad. Interested.
Babae ka pa naman.
Tama, pinapayuhan ka ni Boknoy. Sa akin, makinig ka din. Dami nagpapayo sa'yo, Rose.
Hindi, ano pa lang kasi, naapak pa lang niya sa pagkadalaga niya. Ito mo, 18 pa lang.
Mm.
Wala pa pati yan boyfriend, maski isa.
Yan yung literal na tang-ina.
Virgin na virgin.
Oh, pwede yun. Oo.
Normal yun.
Swerte naman niya. Kung siya mauuna, wala pa kayo.
Bakit papayag ka ba kapag ganun?
Ah.
Tamo di nakaimik, princess, oh.
Mhm.
Princess.
Bahala kayo dyan.
Ay, nasa sa iyo din naman yan.
Oo. Ang mapapayo ko lang sa'yo.
Kilalanin.
Kilalanin.
Manliligaw mo palang.
Kilalanin mo tapos, ano, kung magtitiwala agad.
Oo, mahirap magtiwala kapag mabait ka na, aabusuhin ka.
Kasi yun yung nagawa ko eh. Oo. Pag, legit yan, pag sobrang bait ng isang tao, inaabuso niya.
Tago ko talaga, Rose, yung ugali nun, hindi ko mabasa.
Sa sobrang, feel ko kasi pag halimbawa, di ba,
Hindi siya ma-entertain.
okay lang, okay lang siya ng okay.
Mm, hindi mahiyain baga.
Mahirap pag ganun.
Okay lang siya ng okay sa'yo.
Legit, mahirap pag ganun.
Okay lang okay, pero at ano yan.
Sa barkada palong-palo, pero pagdating sa'yo, Rose, ano, wala.
Tapos sabi mo, ay ayos lang yan, pag may, pag may nagawang ano,
Kasi lalaki.
dependehan na lang yun. Ayun.
Kung ano, samyang na.
Ikaw na.
Yeah.
Tsaka dapat papakilala ko nun sa parents talaga ay.
Wala ba kayong parents niya dun?
Ano ba kayo, kayo na buga?
Ha?
Kayo na?
Hindi pa.
Uy, manliligaw mo pa lang talaga.
Nanliligaw pa lang nga.
Di nga.
Siya nga, di pa kami yun.
Ba't nasama ka sa malayo?
Ha? Malay ko ba doon kami dadalhin ni Grace? Ang alam ko dyan sa may tindahan.
O ano, di ka nagreklamo na,
Hindi na kami nag-react na nagkatingin na nga lang kami ni Grace at sa Kabusay yun.
Wala pati kami kadala-dalang pera.
o ano sabi niya sa'yo? Nag-uusap kayo nun?
Oo.
Ano sabi?
Tapos, nagkami lang dalawa magkasigbay ni Grace.
Oo, di ko yung pinatabi doon at nakainom pati.
Biruin mo yan? Kala ko ba mag-uusap, mag-ano kayo?
Mm.
Ba't nag-iinom siya? Ibang utak ng tao pag nakainom.
Nainom ng isang shot lang pero napunta din sa amin.
Di porket birthday nun, kailangan nun mag-ano.
Kahit pa, dapat i-entertain ka nun.
Pero wala pati yung magulang niya, nag-alis daw.
O tingnan mo yan, wala pa yung magulang.
Mm.
Ano pang gawin nun sa inyo?
Tapos pag-alis daw namin, dumating daw yung ama niya.
Di natin alam.
Hindi ko rin alam. <laughs>
Tingnan mo yan. Iba pati ang mga, basta ang hirap magsalita. Ang hirap magsalita, promise. Sa bagay na nasa iyo naman yan, basta kami di kami nagkulang sa pagpayo sa iyo, kahit katrabaho mo lang kami. Di kami nagkulang.
Basta bago ka pumasok sa isang relasyon, kilalanin mo muna yung tao.
Mm.
Hindi ka agad papasok sa isang relasyon na dahil gusto mo siya. Bukod sa dahil gusto mo siya, kilalanin mo kung anong talaga siya.
Tsaka patawa-tawa pati ay kapag kinakausap.
Hindi yung tatago siya ng ano.
Nahihiya baga.
Kahit nahihiya.
Si Grace ang nakikipag-usap.
Normal mahiya. Sa totoo lang, normal mahiya.
Hindi, inaalam ko lang naman kasing ugali niya eh, kaso itago nga. Hindi pati nagsasabi ng totoo. Halata naman.
Siya baga.
So,
Halata.
bakit? Ano sabi?
Halata ko nga rin.
Anong sabi?
Nahalata.
Paano niya nasabi hindi nagsasabi ng totoo?
Nahalata din ni Grace. Ako nahalata ko din.
Na ano? Bakit ano sinasabi niya?
Yung ano, yung doon pa lang doon sa pagpunta namin, halata ko na nag-aano yun.
Nag?
Nagluloko, <laughs> ano.
Mm.
Doon pa lang, huli na.
Biruin mo yun.
Dapat nga ay dyan lang sa may burger.
'Di ba sabi malapit lang yung bahay niya?
Oo, dyan lang sa may tindahan ng burgeran.
<laughs> Maling-mali yun.
Tapos dinala kami doon sa Kabusay.
Tapos madilim din yung, wala kayong
Ang dilim pa.
kakilala dun, kung ano pang gawin nun sa inyo.
Wala.
Layo lang, malayo-layo din ang Kambusay, dyan sa unahan, oh.
Malayo baga. May wala nga mga bahay.
Kaya nga, oh, tingnan mo yun. Lalo, ay, ang hirap magsalita.
<laughs>
What, kung may mga ano pala dun, paano na kayong dalawa? Wala.
Kaya nga sabi ko wag magtitiwala.
Dalaga pa naman kayo. Tapos nasama agad kayo sa ganun.
Warning naman ay hindi na mauulit. Inalam lang naman namin.
Sana lang. Di mo masabi, di mo masabi na last na lang talaga yun kasi di mo naman hawak yung isip ng tao.
Warning na.
Tangina sa inihagis.
Gawin natin yung bukas. Kay Princess. Sa taas. Ay, kain na.
Patay.
Rose.
Hindi basehan kasi yung kasuotan, Rose, ay.
Princess.
Hindi basehan dun.
Siya nga. Hindi nga. Ugali. Siyempre.
Eh, yun daw yung nagustuhan niya sa'yo ay. Sa pananamit mo.
Ay, di ko alam. Di ko alam.
Basta may tinanong ako once na.
Kakaya.
Di daw niya ma-explain. Basta, yun daw yung feeling.
Di na nagsasabi. Hindi ako paniwala doon na nagustuhan niya to. Dahil lang sa pananamit. Di na explain agad. Maniligaw pa lang.
Atat-atat naman siya. Papakiligin ka lang talaga nun, Rose.
Bakit kinikilig ka dun? Diyos ko po.
Natatawa lang ako kay Grace. Pag nandyan. <laughs>
Hayop.
Hindi naman kasi siya makasalita ay.
Pagbigay nga niya.